Ayan po ang frog ko. Nakikita niyo po siya. Wala na po siyang balat.
Babae yan. Ay, lalaki.
Ayan po ang kay Christine.
Nahihirapan na nga ako.
Oo, lalaki yan. Lalaki yan.
Lalaki yan. Christine, say hi with your frog. With my frog, yeah. O, Raymond. Ayan.
Ano yung pang YouTube?
Oo naman.
Ay, puta.
<laughs> Joven. Sarap. Masarap. Tapi.
Ayan po, lahat.
Video to.
Stop.
O, diba?
Tira niyo ako.
Yan po ang mga frog namin na wala pong balat. Ibebenta na po namin.
Palaka.
<laughs> Yan na po.
Parang sumingit lang eh, no?
Sad na palakares.
<laughs> Yan na po. Yes. See?
Kaya lang, hindi ako nakaharap, sabi niya.
<laughs> Naiingit, naiingit. Yan, di ba?
Yes, hubad na sila.
<laughs> Oh, oh. Oh, dali. Ayan. Pang YouTube to, pang YouTube. Yes. Ano, sino pong gusto? O, di ba? Pyramid. Pyramid to, pyramid. <laughs> Oh.
Oh, may damit ka pa.
May damit <laughs> Sino po hubad dyan?
Maghubad ka pa. Hindi ka pa pwede, may damit ka eh. Pang boys lang yan eh. Ang FHM. FHM Prague Edition.
<laughs> FHM pa. O, di ba?
FHM Prague Edition.
Lalagay ko to sa YouTube. Di ba? Maylin, yung frog mo. Maylin.
May nisama mo yan sa FHM.
Oo, FHM to.
FHM Prague Edition. Grabe, nakakaawa naman sa'yo.
<laughs>
Layo ah. Oo.
O, di ba? Yan po ang FHM ng mga palaka. Nakikita niyo po, ang sexy nila, ha?
Picturean mo pa?
Napaka-sexy.
Wala lang may tingting sa bunganga.
Ay, ganun.
Pwede mo na yan. Kasi binuksan lang yan para hindi magsara.
Ang sexy nila. The body, the body, ha? The body. <laughs>
Grabe. Yeah. I'm Katrina. Katrina Palakaka. Nakakaawa.